Hello guys, welcome to my YouTube channel, lemonTV Vlog. At nandito nga tayo ngayon sa Malolos City dahil meron na naman tayo nakitang isang outlet, pinakabagong outlet ng electric bicycle. Ito ang KUDA outlet or KUDA Electric Bicycle. At dito makakita kayo ng sari-sari talagang mga modelo ng mga bicycle, mga electric bicycle. Meron silang 4 wheels, meron silang 3 wheels, may 2 wheels din. At mamaya-maya may makakausap tayo representative from KUDA at siya mag-explain ng mga specs ng bawat electric bicycles nila. So kung bago na po kayo dito sa channel ko, please don't forget to subscribe, hit the bell button para po mag-updated kayo sa mga latest and upcoming videos ko. So I'll be back, guys. So guys, welcome back at nandito nga tayo sa KUDA, isang pinakabagong outlet na naman ng bicycle, electric bicycle dito sa Malolos City, Paseo del Congreso. At ito nga si Kent, guys. Ito ang sales technician ng KUDA at siya yung magsasabi sa atin ng specs, ganong kabilis, ganong katagal bumiyahe, ganong katatag ang kanilang mga electric bicycles. So Sir Kent.
Ako po pala si Kent Andrew po, sales technician po ng KUDA Malolos. Di bali, ako po pala yung mag-explain po ng mga units po natin.
So guys, ang pinaka bestseller ng KUDA ngayon ay itong KUDA Lion, isang four wheels na electric vehicle. So bakit nga ba siya naging bestseller? Explain sa atin ni Sir Ken.
Ako po si Kent, mag-explain po, magdi-discuss po ng bestseller po natin ng Lion po. Di bali, sa specs naman po nito, mayroon na po siyang reverse cam, meron na din po siyang tawag dito, electric fan niya, muelle na rin po ang kanyang shock po. Kung Opo, muelle na din po siya.
Yung pang ilalim niya, welye na. Okay, so matibay na to, no?
Di bali, yan po, sa pinaka po.
Ano speed nitong Lion, boss?
Sa speed naman po niya, napalo po siya ng mga 30 po, 27 km per hour po, mga ganun.
27 kilometers per hour.
Yes po.
Gaano tinatagal ng isang fully charged ito?
Sa fully charge po niya, nagre-range po siya ng 40 km po. Yun po ang kanyang range. Kung sakali naman po sa bilis, yun nga po, 27 km po.
27 kilometers. Ang maganda rito guys, yung lapad ng upuan niya. No, maraming makakasakay dito.
Tsaka meron din po siyang compartment. Ito po, para makita ko lang din po sa inyo.
Ayun, may compartment siya.
Bukod po sa basket, meron din po siyang compartment. Yeah.
So ito, meron kayong lalagyan ng gamit dyan. Pag kayo nagpunta sa palengke, naggrocery, mga bag ng anak nyo, pwedeng-pwede nyong gamitin tong compartment niya sa likod. At the same time, meron din siyang basket dito.
Opo.
Additional na lalagyan.
Ilan ang capacity nito, boss?
Sa capacity po niya ay 300 kilogram po.
300 kilogram.
Yes po.
Yung load capacity.
Opo, load capacity po yun.
Oh, pero yung may sasakay niya,
Kung sa, yun po, sa may sasakay po niya, pinaka maximum po noon, 300 kilogram. Di bali, pinaka net weight po niya sa pagkakaalam ko ay something 500, 600.
so siguro kasya dito mga apat na tao.
Opo, di bali nagkakasya po dan, 5-seater, 4-seater, kalimitan po, 4-seater, 5-seater.
Oh, seater. Tapos guys, meron siyang for safety, ano, meron siyang handbrake.
Parking brake po.
Okay. Tapos nandito na yung kanyang
Yan. Brake tsaka pedal po.
accelerator at saka brake pedal. Yun ang maganda rito. Ay, isa pa maganda rito guys, bilog ang manibela niya, no?
Power steering na rin po yan.
Power steering. So napakagaan ng manibela nito kahit matanda, kahit bata, kahit babae nagmamaneho, pwede nyo.
Tsaka short radius lang din yan, sir, kagandahan po dan.
Oo.
Konting pihit nyo lang po.
Oh, meron siya. Meron siyang speed level dito. Meron 1, meron 2, meron 3. Okay. Gumagana to, no, boss?
Opo, di bali ibusina niya po yan. Ito po.
Ang busina yan.
Ito po, meron po siyang keyless tsaka traditional key po.
Guys, yung susian.
Di bali, insert lang po natin dyan.
Yun. Ah, meron siya. Tapos, boss, ano to? Paki-explain mo to.
Ito po, nandito po yung speedometer po natin. Meron din po siyang, ito po, kilometer range po niya.
Okay. Yung kilometer rate.
Meron din po siyang voltage meter. Tapos may battery bar din po siya.
Ah,
Dito naman po sa, ito, makikita nyo dito kung gaano pong kalayo po yung narating na ng unit nyo simula unang pagbukas po ninyo.
okay. Ito, ano to?
Di bali ito po, pag ni-reverse cam nyo po siya, ayan po, makikita nyo po, meron po siyang camera.
Ah, meron siya, ano. Oo.
Dagdag visibility po sa likod niya.
Tapos dito, reverse.
Ayan po. Reverse, neutral, tsaka drive po.
Meron neutral at saka drive. Tapos dito, meron siyang electric fan.
Yes po. Tsaka may Bluetooth din po.
Libre na yan, ano. Bluetooth din, ano.
Opo.
Ito yung radio niya.
Long press nyo lang po yan. Barros. Meron din po siyang FM.
Yun. Yun ang, meron na siyang sound. Pwede nyo saksakan ng USB.
Yes po.
Okay, meron na siya speaker dito. Tapos ito yung kanyang accelerator at preno. Ang kanyang windshield, malaki na guys. Malinaw na malinaw na pwede nyo makita yung ano. Ano to boss?
Ito po sa wiper po ninyo.
Wiper.
Oo, yan.
Yun.
Di bali function po ng pinaka ano po nyo, signal light, tsaka mga headlight, nandito po sa kaliwa.
Ganda dyan sa kabila.
Opo. Di bali, yan, makikita nyo rin naman po sa pinaka, ano po natin, digital display.
Ayun. Oo.
Meron din,
Tapos guys, kita nyo yung legroom nyo. Kahit matangkad dito, kasya.
oo.
Ang luwag pa rin. Tapos yung ceiling niya, malaki na yung kanyang clearance. Pati nga guys, ano eh, pati yung ilalim niya.
Mataas na yung clearance niya sa lupa. Ano to? Binago nyo rin yung gulong. Ano to? Yung, I mean, ano to? Yung brake ano niya?
Naka-disc brake na po siya.
Disc brake yung apat na gulong.
Di bali, ang brake lang po niya nasa bandang likuran.
Okay.
Pero yung brake po niya, napakalaki na po sakali.
Ah, ayun. Disc brake siya sa likod.
Malapad na po. Opo.
Ayun. Tapos naka-wheelie siya, guys. Oh. At may support siya rito, aluminum support para sa mga bangga-bangga. Tapos naka-bull bar na rin siya. Headlight niya is LED.
Naka LED po, projector na rin po siya.
Projector na siya. So guys, makita nyo, may nguso to eh. Ito yung gusto ng iba rito, mayroong nguso. Hindi kamukha nung ibang four wheels ano na parang panot.
Puro flat po, mga ganun po.
Oo. So, kumpleto siya sa pangilalim, meron siya tie rod. Magkano ang Lion?
Ang presyo po niya ay 88,000 po ang... Opo.
88,000.
Kung ika-cash po ninyo, magiging 85,000 na lang po. Discount po kayo ng 3,000.
Ng 3,000.
Meron din po tayong installment.
Ah, may installment na rin kayo.
Opo.
Okay. Tapos meron din siyang kulay blue.
Opo. Ang kulay po natin ngayon, sir, ang meron po siyang white, purple, tsaka red, bagos blue.
Tsaka red.
Ayun po.
So ito yung best seller nyo, no? So guys, ito yung best seller nila sa four wheels. KUDA Lion model.
Yes po.
Ano naman masasabi mo sa three wheels nyo? Ito ba ang best seller nyo sa three wheels?
Kung sa bestseller po, ito po, isa din po sa bestseller po namin to sa 3 wheels.
Three wheels. Ganda ng itsura.
Ang pangalan po ito ay Rhino po.
Rhino.
Opo, yes po.
Rhino. Rhino model.
Opo. Sa speed naman po nito, napalo po siya ng 30, 27 km to 25, mga ganun po, kilometer per hour po.
25 to 27 kilometers.
Mga ganun po.
Yung speed niya. Speed niya.
Speed po niya yun. Sa range naman po niya, napalo po yun ng 50 km po sa range po layo ng kanyang naitatakbo. Di bali, opo, 50 km po.
50? 50 kilometers. 50 kilometers, ano. Sa isang fully charged yan, ano?
Opo, isang fully charge. Sakali sir, dalawa po, meron po si tayong choices dun sa battery. Di bali kung halimbawa gusto niya po na mas mabilis, ay, mas malayo pa po yung marating ng e-bike niyo.
Oo.
Ang gagawin niya lang po doon, mag-upgrade po tayo ng battery. Mas malayo pa po sa 50 km yung range niya.
So ngayon, ang nakakabit sa kanya, standard.
Standard version po. Di bali, Pwede niyo po i-upgrade yung battery.
So pwede siyang i-upgrade. Mas malayo rin mararating nun.
Opo.
Ayan oh, guys. Ito yung tatluhan nila, three wheels na. Kaso parang mas maliit nito, no? Sa pagdating sa Legroom.
Opo. Kung i-compare po natin dahil sa 3 wheels po talaga, ito po yung pinakamaliit po na 3-seater po natin.
Ito yung, okay. So, ang kasya dito siguro mga hanggang tatlo, tatlong tao.
Opo, siya po yung oh, tatlo lang po talaga. Sakali po, meron din po tayong compartment dyan sa pinaka...
Malaki-laki yung compartment niya. Meron siya guys ditong additional na compartment. Basket. At ito pa yung extra na compartment niya. So, malaki rin guys para malagyan nyo ng mga pinamili ninyo.
Kung sa ano naman sir, yung tawag dito, yung brake po niya, naka-disc brake na po siya, harap sa likod.
Disc brake yung harap at likod.
Opo.
So guys, ayun, no? Ito, for safety, ano, meron disc brake na siya sa harap, tapos disc brake pa siya sa likod. So, very safe kayo kahit may kasama kayong bata. Tapos, sa kanyang control, yun. So, parang mas marami to, no?
Oo. Dito po, yan, makikita nyo rin po, speedometer nyo, yung range po na natakbo nyo.
Amen. Okay.
Magre-resident po sin eh. Pagkatapos, mayari po nun, simula yun, makita nyo po, pumitik. Simula po, pag umpisang open nyo, hanggang sa naiandar nyo po, yun, makikita nyo yung kilometer range niya.
Yun ang makikita niyo.
Battery bar, ayun, nandun din po siya.
Ayun guys. So, tapos ito yung kanyang horn, headlight, signal light. Tapos dito yung kanyang reverse and drive. 1, 2, 3 para sa speed ninyo. Keyless dito, keyless.
Opo, meron din po siyang keyless.
Keyless eh.
Kagandahan dito, sir, yung sa, ano, tawag dito, yung pinaka cover po niya, yung pinakaunahan, cover na cover po yung pinaka, ano.
Oo. Hindi na maano sa ulan, ano.
Opo.
Ito nga lang guys, mas maliit ng konti yung kanyang legroom. Tapos yung space na pwede nyo upuan is hindi siya ganun kalaki. Pero pwede na tatlo rito, tatlong malaki. Pwede to, kakasya to kung apat na bata.
Opo, kasya po, panigurado.
Oo, driver. Tapos meron pa siyang sabitan pa dito. Yun. Tapos handlebar siya guys, hindi siya steering wheel. Tapos ang kanyang side mirror, meron siyang flash. Meron siyang signal.
Opo, ito po.
Ayun, oh. Kita nyo?
Tapos meron din po dito.
Meron din dyan. Tsaka yung harap niya, ito nga lang guys, wala tong nguso. Oh. Flat siya. Flat nose. Pero LED light ang gamit nila.
Yes po.
Ayos, meron din siyang wiper, guys. Meron din ba siya electric fan?
Sa electric fan sa'yo, kay ano po, Rhino, wala pong electric.
Ah, walang electric fan. Pero itong trapal na to, ano to, libre to?
Sa trapal po natin, sir, sa almost lahat naman po ng unit dito, di bali, naka-promo po siya.
Ah, promo.
Di po siya totally 100% na free, pero may promo po. Di bali, pag first buyer po kayo, 1K nyo lang po siya makukuha.
Ah, okay. So guys, narinig nyo. Naka-signal light, naka-brake light, naka-park light. So guys, ito yung kanilang three wheels. Ano tawag dito, boss?
Rhino po.
Rhino, Rhino. So sir, magkano naman po ang Rhino?
Sa presyo naman po nito, kung standard version po, ang price po niya ay 51,800 po.
51,800.
Kung ika-cash po ninyo, magkakaroon po kayo ng discount na 2,000. Di bali, opo, may installment din naman po tayo. Sa installment naman po natin dyan, sa mga 3 wheels po, mapa 2 wheels din, ang minimum down payment po natin ay 10,000 po.
10,000 minimum down payment. Yun, kapag installment.
Opo. Tsaka in-house tayo, sir, kagandahan po dyan.
Ah, in-house.
Opo. Maliit lang po talaga yung interest.
Hindi kayo yung Oo. So, in-house sila, guys. So, 50, 51,000.
Alin po? 51,800.
51,800, guys. Ang unit price ng Rhino.
Kung gusto niyo po ng murang e-bike at quality, pwede po kayong pumunta dito sa aming store sa tapat ng P. Bonifacio Lumber sa APB Building, Barangay Liang, Malolos, Bulacan. Malapit po kami sa Barasoain Church. Kuda, your best choice!
So guys, that's it for today. I'll see you again on my next video. Please follow me on my Facebook page, Lemon Rustia, and subscribe to my YouTube channel, lemonTV Vlog. I'll see you again on my next video. Bye for now.